Ayan, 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 ayan.
Ayan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan.
Ata, ata.
Wow, wow, ang laki na.
Wow.
Pwede na siya makagat, kalakas.
Bye-bye.
Nagyakan. Wow. Mm.
Ayan kalakas, wow.
Ang laki na.
Wow. Ay, yung paa ko. <laughs>
Yan. Wow.
Yan. Woo! Jigad. Wow, kalakas.
Ang laki na. Oh.
Grabe, ang laki. Ang taba nito. Sarap nito.
Wow.
Ginataan. So, ayan mga kalakas, uh, magandang araw sa inyo. Sa araw na to mga kalakas ay manghuhuli tayo ng ano, ng alimango. Yung kagabi naka nakawalo kami. At ngayon, uh, alas siyete ng umaga, papunta nga tayo ngayon sa ilog. Kasama natin si Ronald. Ayan. Ayan guys, uh, tingnan natin kung makakarami tayo. Tara. Mga kalakas, uh, nandito na kami. Dito kami magsisimula sa sapa na to. Dito tayo magsimula. Tingnan natin kung makakahuli tayo dito ngayon. Sana wala pang may ano, wala pang may naghanap ng alimango dito. Para tayo yung makauna dito sa sapa. Ayan mga kalakas. Kahanap kami ng ano, dalawang butas dito. Parehas may mga bakas ng alimango. Ito yung isa. Ayan o.
Hmm, parang nakapagano.
Ganada.
Yan. Sana nan nandiyan sa loob.
Ayan, isang butas mga kalakas. Mga bakas din. Tingnan natin kung nandyan. Ayan mga kalakas, palit kami. Ayaw na niya. Pagod na ata, pagod.
Tingnan natin kung nasa loob. Ito yung isang butas. Oh. May laman.
Nasa daw.
Ayan. Gamitan natin ng kalawit. Tingnan natin kung nandyan. Taasan natin dito sa kabila. Tingnan natin. Tingnan natin kung kung ano to. Yun lang. Tara dito.
Andito no?
Labas na.
Liit.
Huh. Babay. Laki ata. Ay.
Babae.
Babae. Babae nga ni.
Lalaki.
Babae. Oh, lalaki. Ila.
Babae.
Ano? Sige, pakawalan natin.
Maliit pa siya mga kalakas.
Da, da.
Lalaki.
Ayan.
<coughs>
Dito.
Tara. Siya, mga kalakas, hanap pa kami ng iba. Diyan muna natin yan. Tara, mga kalakas.
Ano?
Hanap tayo ng iba dito.
Ayan mga kalakas, nakahanap kami ng alimango. Nasa ibabaw lang. Ayan. Tingnan natin kung malaki na.
Yun. Yun mga kalakas oh.
Ayan. Ayan. Tabaan yan.
Ano, meron pa.
Ayan, wala na. Hanap pa tayo ng iba mga kalakas.
Baka maraming alimango dito.
Aray God. Ayan. Ayan mga kalakas. Ah, ito. Nakahanap na naman tayo ng alimango nandito sa ano? Sa gilid ng sapa. Tingnan natin kung malaki na.
Pare. Sa. Tayo na.
Ayan mga kalakas, nandyan. Grabe.
Kumudot, kumudot.
Mga kalakas nandyan.
<laughs>
Tingnan natin kung malaki na. Nandito. Yan.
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 Ya, ya, yan.
Medyo maano na siya.
Grabe.
Wow. Thank you Lord.
Grabe mga kalakas. Sana malaki na to.
Ano? Sobrang laki kasi ng ano dito mga bagas niya. Dami oh.
Yan mga kalakas. Gamitan natin ng kalawit.
Yan.
Nang makuha agad natin kasi yung ano eh.
Yan.
<laughs>
Yan.
Yung tubig. Malaki na yung ano, lumalaki na yung tubig, yung tubig, tubig dagat. Yan. Tingnan natin. Gamitan natin ng pinagbabawal na teknik. Ay.
Sobrang laki ng butas niya.
Yan, yan, kalakas. Malaki ata to kalakas.
Wow.
<laughs>
<laughs> Nasa bayan.
Ay, sikan buwis ada.
Ayun.
Mga kalakas.
Ano yung kagawa pare? May kusog natin.
Tingnan natin mga kalakas. Ayan. Agay.
Parang durog na ito kalakas.
Agay. Ayan mga kalakas. Gamitan natin ng mga ano, nagbabawal na teknik. Ay.
Ayan. Wow.
Ayan, kumagat.
Yun.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, kalakas. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan.
Ayan na, ayan na. Ayan, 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 ayan.
Ayan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan.
Ata, ata.
Wow.
Wow.
Wow. Ang laki na. Pwede na siya makagat kalakas.
Bye-bye.
Nagyakan. Wow. Mm.
Ayan, kalakas. Wow.
Ang laki na.
Wow. Ay, yung paa ko. <laughs>
Yan. Wow.
Ayan. Woo! Jigad. Wow, kalakas.
Ang laki na.
Grabe, ang laki. Ang taba nito. Oh, sarap nito.
Wow.
Ginataan. Oh. Ayan, mga kalakas.
Oh.
Ayan, mga kalakas, uh, subukan pa nating maghanap ng ibang ano, alimango.
Wow.
Eh, pang ano natin to ngayon? Uh, panglima.
Wow. Sige na, sige na.
<laughs> Dito na upload. Wow. <laughs>
<laughs> Pinanguna.
Yung mga kalakas. Hanap pa tayo ng iba mga kalakas. Tara. Ayun mga kalakas, uh, nakahanap tayo dito ng ano, ng alimango nandito sa puno ng malaking puno na malaking puno na to. Ang tingnan natin kung malaki na to. Okay. Sana maano natin, sana makuha natin.
Dito lang malapit. Ayun. Butong ko ini.
My God. Sini kadtul. Bang, bang na matarium bang.
Kasing kaguti. Tuod pa na mag.
Yan mga kalakas.
Yan, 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 yan na. Yan,
Kumakagat-kagat na.
yan, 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 yan.
Yan, babaw lang. Yan.
Yan. Ayan na, putol.
Putol na. Hirap kunin kasi nandito sa ano. Malaking puno na to.
Ayan, yan, kumakagat. Ayan, ayan, sige. Sana malaki na. Kalakas. Sana kalakas mak makagat tayo.
Nawa, hinawakan na ni C J.
Ay, ay, ay.
Grabe. Galing niya talaga manghuli.
Ano daw? Ano ko duro ko daw ko naman ini?
Oh.
Oh.
Wow.
Nabalabag.
Wow.
Pat. Kaya kaya ini nagkapipulan. <laughs>
Yan mga kalakas.
Wala, nagsusuot manggod.
Hirapan na yung alimango.
Daw ko na nga yan. Puro na nga nagkagat.
Hirapan na siya.
Ah, dito guti pa. Binuha man laak.
Sayang. Dito kasi sa ano.
Ay.
Yan pala yung huli namin mga kalakas. Eh. Medyo siguro ko nasa apat na ito.
Ah! Ito na!
Yan. Yan. Yan na kalakas.
Makakagat na yung kamay ko.
Yan na kalakas.
<laughs> Pipitikan tak mata.
Yan na. Yan. Ayun.
Ito na.
Ano makuha natin.
Gay.
Wow. Ba't mga pirahan na?
Mga katrihin.
Oo, sayang.
<laughs>
<laughs> Quatro. Tigbasa pa rin, tigbasa.
Yeah.
<laughs> Ayan mga kalakas eh.
Ayan mga kalakas. Ah, swerte natin ito. Naka, nakuha pa natin itong nasa puno. Ang tigas-tigas pa naman ng puno.